What is up guys? This is Pao. Kasama natin ngayon si Patrick. Bibili kami ngayon ng motor. Napaka-affordable. Mas mura pa sa iPhone.
Wow!
So, ganito ang lagay pagka first time bibili ng motor. Dala-dala <laughs> namin yung helmet namin. Tapos magka-commute lang kami. So, yung motor na to guys, siguro base sa thumbnail ng video na to, baka alam nyo na. Napakamura nga nito, nagkakahalaga lang to ngayon as of now ng fifty-six thousand nine hundred. Tignan natin kung worth it ba siya as a first motorcycle natin, di ba? Yung bibili nga pala naming motor ngayon, nakita na namin siya one month ago. Nakita namin ni Kat. Pag nandun pa yung Honda Navi, it's a sign na nabibili tayo na. Gagi guys, nandiyan pa guys. Eh, yun. Honda Navi. Pero dapat matagal na akong bibili nito, kaso inantay ko yung October fifteen kasi yung October fifteen daw, same day release daw ng O R C R tsaka plaka pag bumili ka ng brand new na motor. Tingnan natin, di ba? Pero tingin ko malabo yan, lalo dito pa sa Pilipinas. Pero sana, umaasa pa din ako na ano, yun nga, paglabas natin ng motor na to, may O R C R tsaka plaka na. So dito na nga pala kami bibili guys sa may Walter Mart, sa may Bali two. Sa loob niyan, may Honda na dealer. Tignan natin. Honda T M X. Good news. May stock. Puti. Dapat black kaso wala. Puti na lang. Ma'am, totoo ba yung October fifteen, same day release ng O R C R tsaka plate? So, mga ilang thirty days maximum.
Maximum po thirty days.
Lang po natin yan.
Ay, hindi na i-ano.
Uh, hindi na i-screw natin.
Screw.
Yan, sir. Nasa tamang level pa naman po.
Okay.
Likod na brake, tsaka ito yung harap. Pero naka-combi brake naman to siya, sir. Once po nagpreno ka sa likod, automatic naman po nagpreno sa harap.
Okay.
Uh, thirty percent lang po sa harap, seventy percent sa likod. Ito naman po, sir. Ito po, sir, gumagana. Yung susi po, pag naka-on na po, sir, yung pag-start po natin ng motor, meron po tinatawag na starter switch. Pipindot po muna tayo ng preno, kahit saan sa dalawa po.
Okay. Mm.
Bago po natin mapapa-start yung motor.
Check rin po muna natin yung kickstart. Pag nag-kickstart po tayo, sir, at kailangan po natin i-center stand yung motor niyo po bago po natin mapadyak.
Okay. Hindi yata naka ano to.
Check natin yung busina po. Gumagana po.
Okay.
Signal light po, harap, kaliwa. Sa likod po, gumagana. Saka sa kanan po, gumagana po. Tapos dito naman po sa brake light, sir, gumagana po. Sa likod, tsaka sa harap po. Function po siya.
Okay.
Tapos dito naman po sa tangke nyo, sir, andito po yung susi natin. Bali, on, buksan lang po natin clockwise po. Once po na sagad na siya, bago po natin mapaangat. Tapos pag ibabalik po natin, iikutin lang po natin.
Okay.
Tapos meron po to tayong, andito po yung battery, sir, dito po yung open ng susi niya. Ito po. Bago po natin mabuksan. Meron naman po sir compartment din. Yan, mga papeles nyo po.
Eto sir, pwede dito sa...
Pwede rin naman po dyan.
Ah, okay.
Mga papeles po. Kayang-kaya naman po dyan. Tapos meron po itong compartment sa ilalim, sir, sa baba. Dito naman po, mas maluwag po yung ano niya. Ito po, check po natin. Yan po. Sir, mas maluwag po siya. Okay na po.
Okay na sir. Yung ano lang sir, maintenance.
Ah, sa maintenance naman po natin, sa first five hundred po, for break-in, maximum two thousand.
two thousand.
O di kaya three months.
Okay.
Whichever come first naman po yun. Dito naman, sa pangalawa naman, every two thousand na po tayo. Katapos po ng first five hundred, every two thousand kilometer.
Okay. Guys, may free helmet. Ayun na. <laughs> Hey. Hey. Eh, tinanggal mo na yung ano. Eh, hawak mo ba yan? Yan yung hawak mo? Ito, gagamitin mo.
Oh, iniram natin eh. Gamitin natin yun.
Ah, okay. So, yun na lang daw yung hawakan niya. Okay na guys, nakuha na natin yung resibo. Ito yung susi. Dalawa. Alis na kami. Lagay muna natin guys sa ilalim. Sa compartment. Yun, no? Kasya kaya? <laughs> Kasya ka ba? Kasya. <laughs> Kasya. Oo.
Guys, yun yung compartment.
Alawag pa. Pwede pa nga yun. Alawag pa. All goods.
Oh guys, unang upo. Ba, medyo ano lang siya. Hindi ko ma-flat foot. Kahit ma mukhang maliit yung motor, pero medyo wide kasi yung ano, yung upuan, kaya medyo tiptoe tayo. Uy! Okay na? Hey! Okay guys, medyo ginagamay pa natin yung, yung feeling ng motor kasi first motor natin to, di ba? Eh, ayaw muna natin sumingit-singit. Medyo ano lang tayo, lie low, kahit mainit. Singit na ba tayo? Yoko eh. So yung feeling ng motor na may angkas, ah, medyo uh, di natin gamay. Bilis din yung Navi. So dito na tayo dadaan sa may C five. Dito tayo magpapagas. Yan. Tayo dadaan. Dito tayo magpapagas. Medyo naninibago lang ako sa sa motor. Pero kaya naman, okay lang. So, riding experience sa akin, komportable naman yung upo ko. Kaso, yung likod ko masakit. Kasi nga, ewan ko. Hindi lang ako siguro sanay sa motor. So, dito na tayo ngayon sa C five. Dito muna natin idadaan. Para dito tayo magpapagas. Kasi yung gas na libre is one liter lang siguro yung kinarga. Baka mga ilang kilometro lang yun, di ba? Mga nasa twenty to thirty kilometers lang. And yung gas natin ngayon, naka-E. Nasa E, nasa dulo na talaga ng E. Baka nga hindi masyado nilagyan to ng gas eh. Pero ayun, Petron, dun tayo sa Petron magpapagas. Gas tayo dito.
Ah. Thank you, sir. So, yun. First ride natin. And full tank na tayo. Nakaka six kilometers. So, mag ano muna kami ni Patrick, seven eleven tayo. Kasi hindi pa kami kumakain. <laughs> Medyo natagalan kami sa pagkuha ng mga pera kanina. Okay guys, tapos na kami kumain si Patrick. Pupunta na tayo dun kila ano, kila Kat, sa girlfriend ko. Labas ko muna to. six kilometers pa lang natatakbo, let's go. Punta tayo kila Kat. So far, yung comfort niya maganda naman. Yung handling okay din. Medyo hindi lang ako siguro sanay talaga sa motor. Uy, ganda nun ah. Ahon. Woo! Medyo matagal nga lang siya mag-accelerate pero goods lang. Okay na okay lang. Pwedeng pwede na to kahit pang long ride. Di ka naman laging naka max speed eh. Naka top speed. Pang commute, pang daily. Goods na goods. Para sa akin ah. Coming from bike, as in bike na de pedal. Road bike. Ah. Saka maganda yung shock niya ah. Kahit nalulubak, maganda yung shock niya. Maganda yung performance ng shock niya. So, nandito na tayo sa C five extension pa din. Liliko tayo sa may moonwalk, pa moonwalk. Mm-hmm. Singit-singit lang tayo. First time natin sumingit na naka motor. Medyo mahirap. Oh, mahaba kasi yung ano eh, side mirror. Hindi ko pa gaano tansya yung haba ng handlebar ko. Tsaka, pansin ko galing sa bike, nagmotor. Ito medyo nangangalay yung kamay ko. Medyo nangangalay, nangangawit, kumbaga.
Oh, ang laki ng sasakyan ng truck. Oh, ang ganda ng shock niya. Ewan ko kung dahil hindi pa ako nakakahawak ng ibang opya, nakakahawak ng ibang motor. Pero yung shock niya ngayon, maganda yung performance. Kahit nalulubak paminsan-minsan, di ba? Hindi naman tayo na, hindi natin gaano ramdam. Yan, Barangay Moonwalk. Ang naalala ko lang, feeling ko palaging sasagi yung side mirror ko pagka sumisingit. Ito medyo paahon. Kayang-kaya oh. Kahit may angkas. Mga dalawang sixty-five kilograms. Kaming dalawa ni Patrick, mga ganun, sixty-five kilograms naglalaro. Kayang-kaya. Malakas ang Navi. Kaya kung galing ka sa mabagal or galing ka sa bike, solve na solve ka dito. Hindi ka mag, hindi ka mabibitin kasi wala. Sobrang ganda ng performance eh. Ayan, sa, sa mga humps, oh, medyo hindi lang ako siguro sanay sa mga humps, yung parang magpepreno muna. Hindi lang gaano kasanay, pero wala, smooth. Smooth. Yung wala, wala masyadong traffic dito sa Moonwalk. Ay naku po, ulan pa. Guys, wala kaming dalang kapote. Bumiyok pa. Wala tayong dalang kapote. Aanuin na lang natin tong ulan. Susugurin na lang natin tong ulan mamaya. Dapat talaga guys, ang bala kong bilhin is yung manual. Kasi gusto ko yung may nilalaro-laro akong gears, kaso wala, ang mahal eh. Guys, wag na natin tangkain sumingit-singit dito sa sa Moonwalk dahil masikip ang daan. Hindi pa natin gaano gamay. Umaambon na nga. Yun lang ang problema. Pag nabasa <laughs> tayo, ligo. Mabibinyagan agad si Danby. Nga pala guys, ang pangalan na ito si Danby. You know, singit-singit. Oh, oh, oh. Ayoko, hindi ko pa gamay yung side mirror ko. Dito lang muna tayo sa likod. Ganda, no? Ang cute. Hindi na nawalan ng traffic dito sa Moonwalk. Dito lang kasi yung daan pagpapunta ng Bicutan. Pwede ka naman dun sa multi kaso kailangan may sticker ka. Opya.
Sticker ka ng multi. Sana wag lumakas yung ulan. <laughs> Maambon na. First time namin magmotor. Wala kaming kapote. Yun, nabibili kayang kapote kahit yung ano lang, disposable. Para lang di kami ganun kabasa. <laughs> Uwi pa kami. Pupunta lang namin to kay Kat para makita niya yung ano, Honda Navi. Tingnan natin yung impression niya. Siyempre, signal light tayo ulit, guys. Yan, signal light. Kakaliwa tayo eh. Ganda ang performance ni Navi. Lalo sa sa kalsada ng Pilipinas, hindi ka mabibitin dito. Hindi ka naman kasi makakamabilis eh. Lalo pag commute, pagka commute to work dito sa kalsada ng Pilipinas or di, dito sa Manila, wala, hindi ka makakamabilis dito. Mabilis yung arangkada niya kasi maliit lang yung gulong sa likod. ten inches lang. Sa harap yung twelve inches. Pero ang ginagawa ng iba, nilalakihan nila yung gulong sa likod. Para nga naman medyo pumantay. Hindi yung pinaka-rim, yung ano lang, yung pinaka-goma. So guys, kaya nga pala mura tong Navi, Honda Navi, kasi uh, one hundred ten c c lang to. Hindi ganun kalakas. And uh, four stroke, two valve, single overhead cam, tapos air cooled. And kaya medyo mas napamura pa nila kasi hindi to fuel injected. Uh, ano lang to, naka carb type. So hindi siya ganun katipid compared sa fuel injected. Pero uh, dahil nga one hundred ten c c lang naman, tipid pa din yan. And ang ina-advertise ng Honda is nasa forty-eight kilometers per liter. Pero yung nakikita ko sa ibang mga Honda Navi na owners, nasa thirty-five kilometers per liter lang yung fuel consumption nila. Pero baka dahil kasi hindi pa, or break-in period pa nila, hindi pa talaga totally na break-in. Pero sa atin, break-in natin, just tsaka tayo mag, ano, kakalkyo kung ilang kilometers per liter yung aabutin nito. Sabi ng kasa kanina, five hundred to two thousand, uh, kilometers or three months bago mag ano, first change oil or yung break-in niya. So ito na si Kat. Oh. Ganda. So may testing. Naulan, may, wala bang kapote dito na mabibilan? Eh, susugudin na lang namin ulan. Okay lang yan.
So yun. Gusto mo yung test drive? Si Patrick na lang guys na magte-test drive. Ayun na dito. Kahit hanggang dun lang. Hmm.
Wheelie guys, wheelie. First trip wheelie.
Magwi-wheelie daw siya. Wheelie. Sige boss, angkas ka. Ay ano, sakay pala. Sakay. Bang. Igitna mo, tas center stand. Ay ano, side stand.
Paano yun?
Side stand mo muna.
Bigat?
<laughs> Side, bigat?
Bigat?
<laughs> Side stand mo muna. Iangat mo yung side stand.
Baka dahil
Yan, bang. Tapos i, uh, ganito mo muna. I, ganyan mo. Op, op, op. Boom. Ah, tas, ano, goods. Ah, susi, susi. Bang. Preno ka.
Ano?
Tapos, ano, kahit ano.
Dalawa?
Tas, ano, power. Yan, ignition.
Saan yung power?
Ito, yan.
ay, bilis ah.
Yan.
Tapos,
Andar na.
ano ba na?
Ooh. Maganda sa kanya, bagay sa kanya mo ito. Mukhang barako yun. Ayun. Ayun, no? Mukhang macho, no? Mukhang macho sa'yo, boss. Hmm. Macho, side stand muna. Ay, ito muna. Ito, side stand. Yan.
Ganda diba ng puti? Sabi sa'yo eh.
Ganda. Komportable, no?
Pero mabigat?
Ang bigat?
Hmm, try mo, try mo, try mo.
Bigat?
Gag.
Dali, try mo. Try naman daw ni Kat.
Hindi, ano ko lang.
Kahit upuan lang, ang bigat ng ano.
N MAX nga, nagaganan ko eh. Ay, tiptoe ka, di ba?
Ah, sakto lang. Oo, sakto.
Cute pala eh.
Kapatid ko, Patrick.
<laughs> Magkano kuha nyo?
sixty.
Puta ko ng taos.
Hindi. Kasama na lahat. May helmet pa nga eh.
Binigay ko kay Bebe kanina, fifty-nine eh.
Hmm.
Ayaw niya red eh.
Kaso pula.
Ayoko.
<laughs>
sixty thousand four hundred.
Ang cute eh. Pang ano lang eh, no? Pangharabas mo lang.
Nainibago lang ako. <laughs> Galing sa bike eh.
Try mo. Try mo, kuya.
Testing, testing. And Kuya ni Kat, testing din.
Ah, ano ah.
Ang cute kasi.
Wala ka na big bike ah.
Gagi, angas na eh.
Ang cute. Ito din si Tone. Ayan.
Eh, nakakano.
Ayan.
Ay,
Testing.
gagi, bilis gumalaw.
Mm. Mm. Basic.
Bilis nga. Ang ganda din. Diba?
Maliit na siya tignan pero pag sumakay ka na parang
Tiptoe nga ako eh.
Oo, parang ang laki. Parang bulky siya.
Testing. Abot mo yan. Medyo tiptoe nga lang.
<laughs> Diba?
Boom.
Sakto lang.
Kaya ulit ito.
Wala na magmotor, wala lang ano, lisensya.
Wala lang lisensya. Ayun lang, umulan na.
Sa- Silong mo muna dito.
Wala kang raincoat.
Wala ba nabibiling disposable na ano?
<laughs> Raincoat.
Oo.
Maganda, di ba?
Maganda yung drive.
Dito ka muna, ano.
Smooth pa.
Mabibinyagan agad yun, no? Sa ulan.
Ah, nangangalawang din daw to agad eh.
Yung mga welding, no? I, ano na natin habang, <laughs> ano, no?
Kayo?
Tara, laban na yan, oh.
<laughs> Oo, ligo na yan, ligo.
Ligo na kayo sa ulan. <laughs>
Ano, sarap niya i-drive.
Pasok niyo na yung mga phone sa ano.
Mag-Honda Navi ka na lang din, be.
Nga,
Ano?
Hindi, Giorno daw siya eh.
fifty mil lang.
Kaso, yung helmet niya eh.
<laughs> Ay.
Ano sarap i-drive te?
Dalawa helmet. Ay, may libreng helmet.
So yan guys, dito na natin tatapusin yung vlog natin. Sa susunod, mga mini vlog lang i-upload natin. Ayan. Honda Navi.
Ito lang yung
As always, kita-kits sa next vlog. Bye.